Hello guys, welcome back to my channel. Ako po muli nagbabalik, AKI Dort, Mister A for short. Ah, uh, meron nga palang humingi ng tulong dito. Hindi siya nagbigay ng pangalan eh. Kasi siguro high profile na tao to eh. Problema sa pag-ibig, nako. May jowa ako ngayon, pero close siya sa mga girl na friends niya. Tapos may call sign sila. Tapos may pa-emoticon pa. May tiwala ako sa jowa ko at ramdam ko naman na mahal na mahal niya ako. Ano dapat kong gawin? Well, yung problema mo na yan, nasa Republic Love Act yan eh. Teka lang ha. Republic Love Act number twenty-six. Under Italy, I Trust and Love You. Na nagsasabing, trust and love share a common thing. So all you have to do is love and trust your partner. If you love your partner, you trust him. If you trust him, you will love him. Okay, gets? Sana may natutunan ka ha? Sa next video, yung mga tanong ng iba, sasagutin ko naman. Okay, bye! Saan si Mimi?